Buenos noches, damas y caballeros. Sana okay na yung signal natin. We will we will just uh, make this uh, a short vlog dahil uh, mukhang pangit na naman yung uh, yung signal. So, okay. Uh, o yun, nagsalita na, may glimmer of hope tayo kasi may nagsalita na na mga chuchuwa ni Chiz Escudero at saka ilan progressive senator na itutuloy nila. Itutuloy nila yung impeachment uh, trial. Ha? I-ignore nila ha? ang uh, ang uh, ang order ng Supreme Court uh, stopping the impeachment trial uh, dahil daw nag unconstitutional daw ito dahil na-violate yung one one uh, year uh, rule or one impeachment per year rule kasi apat nga ang na-file, although sabi naman ng House, isa lang ang na-endorse. So surprise, surprise, kung uh, nagwa-wonder kayo kung sino man itong mga senator, surprise, surprise, at baka natakot na ito, ha, sa expose ng Malacanang, ng D B M ukol sa twelve billion uh, twelve billion uh, um, in, uh, insertion funds niya, ha? Baka nasindak na ito, ha? Kasi nakita na niya yung mensahe ng Malacanang na, oh sige ha, kinokontra mo kami ha, sige, ibubulgar namin yung uh, kasana, kas, ikaw ang isa sa um, pinakamalaki na kuha sa, sa one hundred forty-two point seven billion uh, uh, inserted funds sa twenty twenty-five budget. Kaya ito na, uh, surprisingly, surprisingly ha, uh, sinabi ni Senator uh, Joel Villanueva na ipoproceed daw nila yung uh, yung trial, impeachment trial, even after the Supreme Court declared the fourth, fourth impeachment complaint against Sara as unconstitutional. Sabi ni Joel Villanueva, at uh, gagawin na nila ito dahil uh, yung impeachment is, uh, the impeachment cause court is sui generis. So meaning it is unique and operates independently from the procedures applying to regular courts. So kumbaga, uh, sinasabi niya hindi naman ito pwede maging constitutional crisis kasi hindi naman ito pwede makonsider na parang legislative work nila, kung hindi, this is a court by its own, a unique court. So hindi hindi ito basta pwede pigilin o o had, o uh, hadlangin ng uh, ng Supreme Court. So yun, uh, tingnan natin. Sana hindi tayo magkaka-constitutional crisis nito. So sabi ni Joel Villanueva, uh, uh, ayon dito sa inquiry report, and I quote, "Whether the Supreme Court made that decision or not, the impeachment court will proceed." Will proceed. O, maganda to ha. Parang naiba na talaga ang tono ni Joel Villanueva. So effective yun. Effective rin yung panakot sa kanya ng Malacanang na nag-leak yung uh, twelve billion na uh, uh, inserted funds niya. Ibig sabihin na uh, ang next step nito, baka ilalabas na ng Malacanang yung C O A report sa kay Joel Villanueva. O kaya baka gagalaw ng ombudsman using that leak document uh, para uh, imbestigahan at uh, kasuhan si Joel Villanueva. So sana ganitong effect kay Chiz Escudero at ganito rin effect uh, sa iba pa mga senator na nakatanggap ng uh, ng uh, in, uh, ng pa- parte ng one hundred forty-two point seven billion uh, inserted funds, illegally inserted funds. Ha? Dagdag pa ni Joel Villanueva, "I'm sure someone will raise it during the impeachment proceedings. For sure, someone will, will raise it, but the impeachment court is sui generis. So we will proceed. So these are all questions that will be raised with the decision of the Supreme Court." So sabi, sabi niya, meron, meron yan na uh, uh, they will raise that issue, yung ruling ng Supreme Court, at mag-decide daw sila. So hindi natin alam, baka binobola lang rin tayo ni Joel Villanueva, baka ngayon lang sinasabi niya yan, pagkatapos yung script nila, yun rin ang script nila na patayin ito uh, as uh, planned earlier. Baka sabihin nila eventually, after discussing all the issues, sabihin, we defer to the ruling of the Supreme Court to avoid constitutional crisis. Uh, kuha na lang natin, sundin na lang natin, irespeto <laughs> natin yung ruling ng Supreme Court. Pero tingnan natin, tingnan natin. We, we, uh, I'd rather go for, I'd, I'd rather give uh, Joel Villanueva the benefit of the doubt. Okay, uh, nawala ba tayo? Pero bumalik na naman ata, no? O, ayan. Sana nga, ah, sana. Ah, hindi na mawala. Ah, okay. So, sabi ni Joel Villanueva, kung ibabaliwala namin yung decision ng Supreme Court, hindi naman ito first time na ginawa namin. And this is good news, ha? Sabi niya, eh, nung time rin sa impeachment ni Chief Justice Renato Corona, humingi rin si Corona na mag-issue ang Supreme Court ng temporary restraining order. Pero itinu- inignore ng uh, binaliwala ito ng ng Senado at itinuloy pa rin. So this is this is good. May precedence, may precedence. So wala naman nangyari constitutional crisis noon. So pwede talaga, pwede talaga. So kung ako sa Malacanang, ilabas ko pa yung uh, yung uh, uh, irregularidad ng ibang senador para tiyakin na hindi na nila talaga papatayin yung impeachment at ituloy nila. So kung ganito ang gagawin ng Senado, may chance pa. May chance pa, ha? May fighting chance pa ang impeachment trial. So sabi ni Joel Villanueva, so there is a, a precedent. It's still the impeachment impeachment court's decision. So sila pa rin ang huli mag-decide dito, hindi ang Korte Suprema. Sana nga, let's pray, ha? Let's pray for that. At uh, ipakita, i-share nyo itong vlog at ipakita nyo yung galit. Ha? Siguro nakita rin ni Joel Villanueva, grabe, uh, grabe ang public opinion, ang public re- reaction dito sa ruling ng Supreme Court. At uh, sinigunda rin or uh, uh, si itong si Senator Vicente Sotto the third, sabi niya ganun rin ang ang uh, ang advice sa kanya o ang payo sa kanya ng mga legal luminary or mga legal expert na pwede i-disregard ng uh, ng Senate yung Supreme Court ruling.
At sabi niya, i-studyhan daw niya ito, i-advise sa, sa kanya ng mga law, ng mga magagaling na lawyers. As, dag, uh, sabi pa ni, ni Sotto, and I quote, quote, "Being a member of the impeachment court, I would rather hear what the House of Representatives has to say." Yan. So, tingnan rin daw niya. Kasi, siyempre, ang it is also based on sa decision ng ng uh, House kung prosecutors kung itutuloy pa rin nila. Pero for sure, itutuloy nila yan. Kumbaga, ang, nagsimula ito sa House, ang daming hearing ginawa, masasayang lang ba yung lahat? So, at sabi niya, "I was told by a legal luminary that in this situation, we can disregard the S C decision. Let me study that advice." Ah, uh, at sabi rin ni Senator Bam Aquino, uh, ganun rin, ha? He agrees with the view of Sotto and Villanueva na pwede dapat mag-proceed pa rin sa ang Senado sa impeachment trial. At sabi niya dapat na uh, gumawa tayo ng ng uh, uh, caucus o magmi-meeting-meeting sila to discuss about it. Sabi niya, uh, as a co-equal branch, the Senate's constitutional mandate and authority are, are clear. So the impeachment process should be respected. So sabi niya, co-equal naman tayo, hindi hindi tayo higher or lower than the Supreme Court, co-equal tayo. Uh, kasama na yung executive branch. So sabi niya, pwede hindi natin uh, pwede hindi natin sun, uh, sunurin ah, ang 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 uh, decision ng Supreme Court. Si Senator uh, Risa Hontiveros naman uh, nag-express ng confusion ah, uh, dito sa ruling uh, or with regard to to the one-year bar rule on impeachment complaints. Tingnan mo talaga itong Supreme Court. Bi, uh, pinapalaki niya yung issue na numerous complaint daw na file, pero wala naman siya sinabi kay Chiz na inupuan ito from November up to now. <laughs> Wala. Uh, kumbaga bias rin talaga ito mga mga karamihan kasi diyan sa mga justices ay Duterte appointings, appointees. Uh, sabi ni Risa, "One thing we find puzzling is how the the one-year bar rule was violated when only a single case was filed in the Senate." Tama naman. At uh, kinote pa nga niya dito yung ruling ng Supreme Court. Kumbaga, Supreme Court mismo, binababoy yung dat o dinidisregard yung dati niyang decision sa Gutierrez versus House of Representatives, ha, G R number one nine three five four five nine, na Kung saan sinabi ng Supreme Court mismo ah, uh, that the one-year bar rule refers to the element of time and not the number of complaints. So one-year rule refers to time, not the numbers of complaints filed. So kung may ruling ito ng Supreme Court, talagang nagtumbling-tumbling talaga sila para tulungan ng si uh, Sara Duterte. Kasi yung sarili nilang sarili nilang uh, desisyon sa Gutierrez versus House of Representatives, bina itinapon nila, binaliwala nila, itinapon sa trash can. So talaga naman na nakapagtataka, ha? Very very suspicious itong uh, itong ruling ng Supreme Court. At sabi ni si Hontiveros, parang ginawa ng Supreme Court may da, na, nagdagdag ng mga proseso dito sa impeachment na wala naman. Wala naman sa konstitusyon. Sabi niya, I can only hope that this new real ruling will not adversely affect future efforts to hold our public officers accountable. So, natatakot siya dahil baka itong ruling, ito ang magiging sandata ng mga magnanakaw in the future or mga impeachable officers to get away with their crime. Dahil isa-side nila itong ruling over the one-year ban. Sabi niya, I will fight for this. So ilalaban daw niya ito. Ah, kapag mag-caucus na sila. Kasi syempre, yung mga yung mga Duterte group, sila Imee, sila Bato, sila Bong Go, sila uh, Camille at iba pa, they will uh, push for this. <clears throat> At uh, syempre, nag uh, nag uh, nagse-celebrate naman yung mga D D S senators like Imee Marcos na sinabi, o sige, dapat irespeto natin yung ruling ng Supreme Court at bumalik na tayo sa trabaho natin as legislators. Sabi niya, ga, gal, galangin at respetuhin ang desisyon ng Supreme Court. To my fellow senators, it's time to get back to work. Let's focus on serving the people. Eh, mali naman ito si Imee kasi paano ka nga mag-serve sa tao kung uh, uh, inaalaw mo naman na mangyari itong mga mga katiwalian sa gobyerno. So paano isi-serve ng gobyerno ang tao kung ninanakawan niya ang pera ng tao, ang taxes ng tao? How can at kung walang walang wala nang ubos ng pera ng gobyerno sa serbisyo sa tao dahil ninakaw na ng mga na mga magnanakaw sa gobyerno yung yung taxes natin, anong serbisyo pa maibi, makukuha ng tao sa gobyerno? Wala, di ba? At siyempre, not surprisingly, uh, ganito rin ang view ni uh, ni ni Bato de la Rosa and also Jinggoy Estrada. <laughs> Na kung sa siya naman, kahit sinasabi niya co-equal of co-equal branch of government ang branches of government ang Supreme Court at at uh, Senado, pero sabi niya we must abide by the by the Supreme Court decision. Eh pag pag sa issue na pabor kay Sara, abide by the Constitution kayo, pero yung violation ni Chiz Escudero, uh, yung forthwith at saka yung uh, insistence niya na dapat uh, dapat uh, uh, insistence na may power ang Senado by a majority vote to kill the impeachment, uh, wala, hindi pumalag si Jinggoy. Para sa kanya tama yun. Oh, so ganun rin, parehong parehong tokis nila ni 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 Imee Marcos na kalimutan na natin ito, move forward na tayo para uh, uh, to uh, to attend to our uh, legislative work. So kung paano kayo magka maging effective legislator kung ang pera ng bayan ay hinahayaan nyo nakawin ng mga, well, siyempre, may may kuwan naman ito si Jinggoy. Sana Malacanang ilabas yung mga yung mga insertions, ha, the details sa insertions ni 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 Senator Jinggoy Estrada at pati na dito kay Bato de la Rosa. Ah, dapat uh, bigyan rin itong dalawa ng leksyon, ah, kasi masyado nang uh, ang galawan ng mga ito, masyado na labag sa batas ng bansa. So, yan po, yan po ang uh, ang uh, update dito sa issue ngayon. At uh, this uh, uh, gusto lang natin habulin ito at uh, to bring this to your attention na meron pang pag-asa, meron pang glimmer of hope. At uh, from now up to the start of the twentieth Congress sa twenty twenty-eight, uh, your assignment is to share this vlog, to like this vlog para mapunta sa inbox ng mga kamaratin, marami nating kababayan, at uh, to share this vlog at sabihin nyo sa caption nyo na uh, dapat mag-ingay tayo para uh, sa galit natin, ipakita natin yung galit natin at suportahan natin itong mga, itong mga senator na sinasabi dapat ituloy yung impeachment trial para makita nila na kahit sa online lang man, nagpi-people power na tayo. So please do that, ha? Please do that. Uh, so uh, all of us has a role to play dito sa good governance, ha? And uh, respect for the provision of the Constitution, bagay na hindi nagagawa ng mga lawmakers pa naman. Ha? So hanggang dito lang tayo. Uh, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Buenas noches a todos and see you in my next vlog.